Hello mga ka-farmers, ito uh, bumili tayo ng crack corn at ito ay pinagiling natin. Ito ay sampung kilo. Ito ang imimix natin sa ating mga patuka sa G M P four. Yun yung ihahalo natin. At saka bumili din tayo ng G F P kanina dahil naubusan na tayo ng pampatuka sa ating mga alagang manok. So ito pala yung kilo ng crack corn dito mga ka-farmers. Ito ay nasa thirty-six per kilo yung crack corn. Yan, makikita nyo medyo malaki pa rin yung butil, kaya pinagiling ko para mas mabilis makain ng ating mga alagang manok. At ito rin yung presyo ng cattle concentrate mga ka-farmers. Oh. Yan, cattle feeds yan. Yan ay twenty-five pesos per kilo. Yan yung ginagamit natin sa mixture natin ng sapal ng niyog at saka itong cattle concentrate. At ito naman, yung copra meal dito sa amin ay twenty pesos per kilo na. Noon ay nasa sixteen pa lang ito, pero ngayon ay twenty pesos na.
So yung feed mixture natin ngayon mga ka-farmers, uh, yung sapal ng niyog at saka yung uh, cattle concentrate ay uh, <clears throat> lalagyan natin ng mga dahon. Uy, lalagyan natin ng dahon dahil uh, marami namang dahon ng makikita dito sa ating paligid. Itong dahon ng malunggay at uh, tag-ulan na kaya marami tayong makukuhang dahon. So kukuha lang tayo ng konti at ihalo natin sa ating uh, feed mixture para sa ating mga paitloging manok. Alright. So ito yung malunggay mga ka-farmers. Napakaraming bunga. Nandun din. Bunga. Maraming dahon pala. Kukuha tayo ng mga ilang palwa para ihalo natin doon sa kanilang patuka. So ang kagandahan dito mga ka-farmers, dahil organic itong malunggay at napakataas yung sustansya nito. So hindi na tayo kailangan maglagay ng commercial na vitamins sa pagkain nating manok. Ito na lang, yung malunggay na lang yung ihalo natin. So ito, tamang-tama na yata ito. Dagdagan natin konti. So ayan. So ang gagawin natin dito, uh, i-chop muna natin ito para uh, yung pinong-pino at saka ihalo natin sa uh, sapal ng niyog sa mixture natin para direktang makain ng ating mga manok. Kasi kung ibi, isasabit lang natin ito sa kanilang kulungan, yung iba hindi kakain ito. So para mas mabilis maubos at hindi na tayo magantay na maubos pa ito sa kanila, so ihalo na lang natin sa kanilang patuka. Alright.
So ito na mga ka-farmers, yung tinadtad natin na malunggay. Yan, ihalo natin dito sa sapal ng niyog at yung cattle concentrate at saka merong makikita nyo yung crack corn na konti. So imimix lang natin ito.
Katapos nating ma-mix ito mga ka-farmers, tsaka natin ito babasain. So distribute muna natin yung malunggay. Ang uh, ma-equal ang distribution ng malunggay para naman makakain yung mga manok nito. So ito na mga ka-farmers, nahaluan na natin ng isang ganito, isang galong tubig. Itong ating mixture. So yan, madami na yan. So ito yung ipapakain natin sa ating mga yung nangingitlog at saka yung hindi pa nangingitlog o na malapit nang magsimulang mangitlog. Alright, bibigay muna natin ito. Let's go. So yun mga ka-farmers, uh, siguro ito ay pang six or seven day na napagbibigay nito. So ngayon ay dinagdagan natin ng malunggay at ang kagandahan dito ay mataas yung vitamins ng malunggay. Kaya natin dinagdagan din ito. So ang kagandahan din dito mga ka-farmers, dahil wet feeding yung binibigay natin sa kanila, ay talagang uh, hindi sila ma ma-dehydrate. Dahil wet feeding ito mga ka-farmers, maraming tubig din ang nilagay natin at hindi na tayo mamroblema sa ating mga manok na kung hindi makainom ng tubig. Dahil dito na-mix na natin yung tubig inumin nila, uh, yung tubig na dapat nilang mainom sana, at kung gusto pa nilang uminom ay meron namang available na uh, tubig sa kanilang waterer. So ito, ipapakain muna natin.
Ito pala yung mga manok panabong natin mga ka-farmers, at yung pinapatuka ko sa kanila ay Enerton at saka hinaluan natin ng crack corn. So yun yung ginagamit ko noon kasi, uh, G M P four yung ginamit natin na hinaluan ng crack corn. Pero sa edad na ito mga ka-farmers, gusto ko talaga eh, dahil ito ay manok panabong ay mabumuka yung kanilang pangangatawan. Dahil kung G M P four lang yung binibigay natin ay hindi masyadong bubuka yung kanilang pangangatawan or matagal bumuka yung kanilang katawan. Kaya binigyan natin ng Enerton at saka hinaluan natin ng konting crack corn. So ang Enerton naman ay uh, medyo may kamahalan dito sa amin is forty-two per kilo na yung nasa pakete. Pero yung per kilo, yung nasa sako, yung uh, by kilo yung bibilhin mo is nasa mga forty or thirty-nine pesos lang. Pero mas mabuti na yung nasa plastic dahil mas sealed yun at maganda pa rin klase yung uh, patuka nila. So yan yung ginagamit natin kahit kamahalan ay uh, uh, tiis lang tayo <laughs> ng konti. Medyo madami din yung mga manok natin na siguro sobra ito ng twenty plus or thirty plus yung pinapakain natin. So sa isang araw mga ka-farmers, makakaubos ako ng dalawang kilo ng Enerton at saka kalahating kilo ng crack corn. So yun ang mixture na pang daily na pagkain dito sa ating mga manok panabong. Medyo magastos mga ka-farmers, pero dahil passion natin at hilig natin ay uh, titiisin lang natin yung gastos at hindi lang natin palaging uh, isaisip na malaki, malakihan tayo sa gastos para uh, hindi tayo magka-problema at mag-enjoy tayo sa ating pagmamanok.
So ito naman yung sampung leghorn mga ka-farmers na na-breed natin. So sampung babae ito. So yan, nangingitlog na sila. So yung itlog. So everyday may makukuha talaga akong isa or dalawa na mga itlog dito sa mga manok na ito. So ito, nangingitlog na sila. Maganda na rin yung pangangatawan nila. So papakainin muna natin.